I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to
So, good morning guys. Kagigising lang, pero ready na agad. Ang bilis. Walang two minutes, ano na, ready na agad. Kasi today, hindi kami mag-farmer's market. Pupunta kami ng Rotterdam Market, yung ano ba, may wet market din sila. So, hinihintay ko lang aking asawa. Ready na tayo. Kaya mabilis kasi dress lang yung ating suot. Ayan. Nag-dress lang tayo today. Kasi nga, pag magsabi na yung asawa ko, bilis, ayan, kailangan bilisan. Kasi mag, mag, ah, ano yan, yung ang tagal-tagal, ang bagal-bagal, kaya ayan. So, siya ngayon yung hinihintay ko. Pero ang nangyayari, laging siya ang hinihintay ko. Kasi ako pag sinabi niya, ayan na. Mabilis ako mag-ready eh. Kasi, ah, kasi ngayon, ano pa, unang oras pa lang. Kasi open na yung market ng eight. So, mga eight fifteen. So, dapat nandun na kami before eight, uh, mga nine. Ganun. So, yeah. Uh, Scotcha, come up! Okay. So, dito tayo sa market. Ito yung ano, flower market. Ito yung sa flower side. Makakabili ka dito ng napakamurang, ano, tawag doon, bulaklak. Oh, mooi bula, mooi bloemen. Hanggang doon yan. At meron din ditong ukay-ukay. Ayan. At dito na yung mga prutasan. Dito ka makakabili ng mga mura. Before every ano talaga kami. Yeah, here. Saba og rambutan. Wala, may rambutan sila. And then, dragon fruit. Oh yeah, ik ga ook daar. Napod sila tundan nga saging. Oh yeah, mais daar. And dito na yung... Wala, bakit konti na lang yung ano? Anuhan ng mga isda? Yeah, here.
Konti na lang nagbibenta ng ito. Ito yung mga isda nila. Yeah. Maliliit lang yung inkfish. Yung ano, mahal ng ano eh. And of course, ang aking asawa, bratwurst. Ayan. Yung agahan niya. So, ito na yung nabili natin sa ano. Mura lang tong bonito na to. seven euro fifty lang yung nabayaran ko. Pero itong uh, inktvis, hindi siya ganun ka-fresh. Pero wala akong ibang choice eh. Yung ano, eleven euro fifty yan isa. My goodness. Yeah. Ito yung sa market nabili. Bumili ako ng bread. Tapos mais kasi ano, tap, tapos yan. Okra. Pero hindi ito sa ano na to eh. Sa tawag doon. Dyan lang sa supermarket. Konti lang, pero yeah. So, busy na sa pag-barbecue ang aking mister. Ayan. Ooh. Ang sarap ng amoy. Tanahorang ka barbecue. Pati sunog sa itong barbecue, ani. Atong checkan. Ooh. Looking good.
Ja,
Yeah, kain guys. Ano tayo ngayon? Seafood. Je mag eten. Uh, je mag daar gewoon... Uh...
Ja, geef niet.
Ja, het is lekker met dit. Ja. Mm.
Kan ik dit gewoon pakken?
Ja. Ik kan gewoon uh, snijden.
Mm-hmm.
Ja, want ik heb dat niet uh, goed gesneden volgens mij. Mm. Vis. Ik kan gewoon zo doen. Hey. Mm. Lekker. Nou, we hoeven niet alles te snijden nu. Ja. Zo. Mm. Is het dezelfde als in Filipijnen?
Filipijnen is natuurlijk lekkerder.
Ja, het is wel heel vers. Ja, iba pa rin talaga siya sa Philippines. Kasi napaka-fresh nun uh, dun sa atin. Ito super mahal pero hindi siya ganun ka-fresh. Hmm.
Toch is wel lekker.
Yeah. Pero naka, napaka-soft niya. Pero yung isda, lekker. Perfect yung pagkaluto. Good job, Schatje.
Mhm.
So, Scott. Welke is lami?
Alles is lekker.
En uh, ja, wat is jouw favoriet?
Hm?
Wat is jouw favoriet dan?
De wolven zijn allebei lekker.
Ja?
Hm?
Wat is jouw favoriet dan?
Oh, de inktvis.
Unsa imong paborito?
Oh, de inktvis.
Inktvis, uh, ang kuan, squid, ang pusit.
Maar deze is ook lekker.
Yeah.
Mhm.
Yang skill sa pagkinamuti pagyud maayo. Hindi. So, ito na yung aftermath ng ating pagkain. Hindi naubos yung isda, malaki naman yun. At saka ito yung paborito ng asawa ko, yung, yung pusit. Yan, konti na lang natira. Tapos ubos yung mais, tapos yung salad, meron pa din. At konting okra. So ito yung ano ko to, sa mag, baka magulay ako. Yeah, i-purpose natin, i-repurpose natin ang ating ulam. So, after dinner, oh, ayan, chill, chill, cheers. Mm.